Gigi!
Manang! I'm back!
Oo. Ba't ka bumalik dito?
Wow. Pati ba naman ikaw, Manang, hindi happy na makita ko dito ulit?
Hindi naman sa ganon. Hindi ko lang maintindihan ba't kailangan ka bumalik dito at maging sunod-sunuran ka na naman kay Margot. Diyos ko naman. Okay ka lang naman kila Eloisa, hindi ba?
Manang, ang totoo... Wait. Ang totoo niya, Manang, kung ako lang masusunod, hindi, hindi na ako babalik dito, no? Kaya lang, mabait sa akin si girl at nakiusap siya na sana babantayan ko si Bobby habang nandito ako, di ba? Kaya ito, undercover ang peg ko ngayon. How exciting, hindi ba?
Delikado yan. Mag-iingat ka, ha? Galit sa'yo si Margot.
Manang, don't you worry dahil dala ko yata ang aking Best Actress trophy. And I would like to thank myself for being Best Supporting Actress too to Eloisa. Manang, huwag ka mag-alala. Alam ko yung pinasok ko. Ganito, papaniwalain ko na si Margot at si Ate Lua na kampi ako ulit sa kanila, pero bahala na sila sa buhay nila. Promise, wala na akong pakialam. Hello, girl.
Ano, G? Nakausap mo na si Bobby? Nakain na ba siya? Sinabi mo sa kanya na pinadala kita dyan.
Hep, hep, hep. Isa-isa lang tanong. Kararating ko lang. Wait. Manang, nasan si Bobby?
Nakakulong.
Ha? Ba't nakakulong?
Eh, kinulong nila eh. Pumera dun sa kwarto. Pagkatapos ngayon sa bodega naman. Matigas daw kasi ulo.
Grabe, mga hayop sila, ha? Ano ba yan? Wala naman silang karapatan dyan, ha? Kung tutusin nga sila yung sampid, eh, para tratuhin na si Bobby ng ganyan.
Wait lang, wait lang, girl. Sandali. Uh, huwag mo muna ma-stress. Uh, gagawin ko to ng paraan, ha? Manang Rosing, ano?
Ano nga? Ginawa ko na rin ng paraan eh. Tumawag ako kay attorney at sinabi ko sa kanya na pumunta rito. At nang makita niya kung anong ginagawa nila doon kay Bobby.
Oh, yun naman pala, girl, ha? Balitaan kita ulit. Oh, Manang Rosing, taklesa mo, no?
Ha?
Nagpanik tuloy si Eloisa.
Ano man ko nakikinig yan?
Ay,